Isang nakakatuwang revelasyon ang ibinahagi ng aktor na si Paulo Avelino tungkol sa pagbubuntis ng kanyang partner na si Kim Chiu. Sa isang kamakailang panayam, binuksan ni Paulo ang kanyang buhay sa publiko, at ibinahagi kung paano naging bahagi ng kanilang araw-araw na buhay ang mga kakaibang cravings ni Kim mula nang mabuntis ito. Ayon sa aktor, may mga pagkakataon na kahit siya ay naguguluhan at natatawa sa mga kakaibang nais kainin ni Kim, ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ang bawat araw ay puno ng saya at excitement. Ayon kay Paulo, isang gabi habang natutulog na sila, biglang nagising si Kim at hinanap ang paborito niyang pagkain mula sa isang kilalang restaurant sa Makati. Bigla siyang nagising at sabi niya, "Babe, gusto ko ng mango sticky rice." Nasa kalagitnaan na kami ng pagtulog, kaya medyo naindang ako. Pero syempre, gigising ako at gagawin ko ang lahat para mapaligaya siya, kwento ni Paulo habang tumatawa. Hindi lamang ito ang unang pagkakataon na nagkaroon ng kakaibang cravings si Kim. Isang beses daw ay hinanap-hanap niya ang pritong itlog na may suka at bawang sa kalagitnaan ng gabi. I think that was around midnight. Sabi niya, gusto niya ng fried egg with vinegar and garlic, pero kailangan daw iyong suka ay yung galing Batangas. Naghanap pa ako sa pantry kung meron kami, buti na lang may naitabi akong suka mula sa isang trip namin doon. Dagdag ni Paulo na halatang tuwang-tuwa sa kanyang kwento, ang mga cravings ni Kim ay tila nagiging isang adventure para kay Paulo, lalo na't madalas itong mangyari sa hindi inaasahang oras. Minsan, habang nanonood kami ng pelikula, biglang hihinto si Kim at sasabihin na gusto niya ng taho. Eh di ba, mahirap naman hanapin ang taho sa dis oras ng gabi.
Kaya ang ending, bumibili ako sa mga street vendors na alam kong malapit lang sa area namin." Ibinahagi ni Paulo na hindi mapigil ang matawa sa mga nakakatuwang moments. Sa kabila ng lahat ng ito, isang bagay ang malinaw, hindi alintana ni Paulo ang mga abala dahil ang tanging layunin niya ay ang mapaligaya si Kim at ang kanilang magiging anak. "It's all worth it, to be honest. Lahat ng midnight cravings, lahat ng spontaneous trips para lang makuha yung specific na pagkain, lahat yan worth it. Kasi nakikita ko yung saya sa mukha niya every time na nasusunod ko ang gusto niya." Ani Paulo, habang halatang punong-puno ng pagmamahal ang kanyang mga salita. Bukod sa mga pagkain, ibinahagi rin ni Paulo na si Kim ay nagkaroon ng kakaibang cravings para sa mga bagay na hindi pangkaraniwan. May mga times na gusto niyang pumunta sa beach kahit na late na ng gabi. Sabi niya, gusto daw niyang humiga sa buhangin at maramdaman ang hangin ng dagat. "I found it really sweet and romantic, so we drove to the nearest beach, kahit madilim na, just to fulfill her wish." Kwento pa ni Paulo na halatang handang gawin ang lahat para sa kasiyahan ng kanyang partner. Hindi rin pinalampas ni Kim ang pagkakataon na magbigay ng kanyang side sa mga cravings na ito. Sa isang hiwalay na interview, inamin ni Kim na minsan ay hindi niya rin maintindihan ang kanyang sarili. "Minsan nga natatawa na lang ako sa sarili ko. I never thought na ganito pala magbuntis, ang dami mong gustong kainin at gawin. But I'm really grateful kay Paulo kasi he's always there, kahit gaano pa ka-weird ang mga gusto ko." Ani Kim na halatang natutuwa at nagpapasalamat sa suporta ng kanyang partner. Sa kabila ng lahat ng mga kakaibang gusto ni Kim, ipinakita ni Paulo ang kanyang dedikasyon bilang magiging ama at partner. Sinabi niya na handa siyang gawin ang lahat para masigurong masaya at komportable si Kim sa bawat hakbang ng kanilang pagbubuntis journey.
I want this to be a beautiful experience for her. Gusto kong ma-feel niya na she's loved and supported, especially during this special time in our lives, dagdag ni Paulo. Sa ngayon, patuloy pa rin ang kanilang masayang journey bilang soon-to-be parents. Nakikita ng kanilang mga tagahanga at mahal sa buhay kung paano nagiging mas malap.